Napansin mo na ba na habang marami ang nagpupumilit na walang layunin sa mundo ng negosyo, mayroong isang biblikal na sikreto sa paglikha ng mga hindi nagkakamali na negosyo na halos walang gumagamit? Isang lihim na ibinunyag mismo ni Haring Solomon, ang pinakamatalinong tao na lumakad sa mundo at gumagabay pa rin sa mga gustong umunlad ng may layunin. Ang katotohanan ay malupit. Maraming tao ang namumuhay tulad ng mga tagapaglingkod kapag sila ay nag-iisip na parang mga hari. At narito ang isang tahimik na pagkabigla. Marahil ikaw ay nagsusumikap, nagdarasal, nagsisikap na umunlad, ngunit natigil hindi dahil sa kakulangan ng pagsisikap, ngunit dahil sa kakulangan ng karunungan ni Solomon, ang uri na nagpapalit ng kaguluhan sa direksyon, kawalan ng kapanatagan sa paningin at kakulangan sa kasaganaan. Samantala, patuloy na gumagana ang mga lumang prinsipyo at hindi mo pa rin ginagamit ang mga ito. Ang ihahayag ko sa iyo ay hindi teorya. Ito ay isang nakatagong mapa sa loob ng biblikal na pananalapi na ginagamit ng mga mangangalakal, hari at espiritual na mga pinuno sa loob ng libu-libong taon. At kung ilalapat mo ito, kahit sa loob lamang ng 7 araw, ano ang magbabago sa iyong buhay pinansyal, sa iyong kapayapaan, sa iyong hinaharap? Huwag maliitin ang sagot na ito dahil ibubunyag ko ang ato na hindi nagkakamali ng mga diskarte sa negosyo mula sa Biblia na kapag inilapat ng may pananampalataya at katalinuhan, nagbabago ang buong kapalaran. At manatili sa akin dahil sa mga susunod na minuto, matutuklasan mo kung ano ang pinagkaiba ng mga nabubuhay lang sa mga nagtatayo ng isang legacy. At sa huli, ipapakita ko sa iyo ang susi na iiwan ni Solomon sa iyong mga kamay kung nakatingin siya sa iyo ngayon. Ang unang paghahayag na ibinigay sa atin ni Solomon ay ang pananalapi sa Biblia ay hindi lamang tungkol sa mga numero, kundi tungkol sa tadhana. Sa loob ng banal na kasulatan ay may mga prinsipyo sa pananalapi na kasing tanda ng sangkatauhan mismo at higit na nauugnay kaysa sa alinmang modernong manual. Nakapagtataka kung gaano karami ang tumatahak sa landas ng pananampalataya sa loob ng maraming taon nang hindi napagtatanto na may mga biblikal na code ng kasaganaan na kayang buuin muli ang buong buhay. Nakita ni Solomon ang ekonomiya bilang isang espiritual na larangan kung saan ang bawat desisyon ay nagdudulot ng nakikita at hindi nakikitang mga bunga. Paano kung sinimulan mong makita ang iyong buhay sa parehong lente? Sa bawat pahina, ang Diyos ay naglalagay ng mga simbolo na gumaganap bilang mga nakatagong mapa para sa mga naghahanap ng karunungan sa pananalapi.
Para sa isang matalinong tao, walang random, maging ang bukid kung saan siya nagtatanim o ang talento na natatanggap niya o ang paraan ng kanyang pamamahala sa kanyang oras, pera at layunin. Ang pinakakapansin-pansin na bagay ay ang maraming mga Kristiyano ay nabubuhay sa kakapusan hindi dahil sa kawalan ng pananampalataya, ngunit para sa hindi pagpansin sa mga code na ito. Ilang beses ka na bang nanalangin para sa probisyon, ngunit binaliwala ang payo na isinulat mga henerasyon na ang nakalipas? Ang kaibahang ito ay tiyak na naghihiwalay sa mga hari sa mga tagapaglingkod. Nang ang isang matalinong babae, isang ina o isang asawa noong sinaunang panahon ay nagbukas ng mga banal na kasulatan, hindi lang siya nakahanap ng mga kwento, nakahanap siya ng mga tagubilin sa paggabay sa kanyang pamilya, sa kanyang tahanan, at maging sa kanyang mga pagpili sa pananalapi. Ang pamana ng Biblia na ito ay hindi panlalaki o pambabae, ito ay pangkalahatan. Alam ng mga sinaunang tao na ang pagpapala ng walang kaayusan ay nawawala at ang paggawa ng walang pangitain ay nagdudulot ng kapaguran ng walang ani. Kaya nga sinabi ni Solomon na ang puso ay dapat maghanap ng pang-unawa kaysa sa ginto, dahil ang pag-unawa ay ang ginto na hindi nauubos. At kung tinitingnan ni Solomon ang iyong buhay ngayon, ano ang masasabi niya tungkol sa iyong mga pagpipilian sa pananalapi? Ang pinakamagandang bagay ay na kapag naunawaan mo na ang Biblia ay isa ring espiritual na manual sa ekonomiya, napagtanto mo na hindi ka kailanman naging walang direksyon. Inilatag na ng Diyos ang mga landas para sa pagpaparami, gawain at probisyon at maging para sa pagpaparami ng mga mapagkukunan na nagpapanatili sa mga henerasyon. Ang karunungan na ito ay hindi tumatanda, hindi nabibigo, at hindi kailanman nakasalalay sa mga kapritso ng merkado. At kapag sinimulan nating unawain ito, isang tanong ang bumangon. Kung may ganoong malinaw na mapa, bakit marami pa rin ang naliligaw? Marahil ang sagot ay nasa susunod na punto, manatili sa akin. Kapag naunawaan natin na ang Biblia ay nagdadala ng malalim na mga prinsipyo sa ekonomiya, isang hindi komportableng katotohanan ang lumabas. Maraming Kristiyano ang may pananampalataya, ngunit walang Kristiyanong pamamahala sa pananalapi. Sila ay marubdob na nagdarasal, naglilingkod ng may kagalakan, ngunit namumuhay sa isang buhay na minarkahan ng kaguluhan, udyok, at isang mapanganib na pag-asa sa iisang kita. Sasabihin ni Solomon na ito ay tulad ng pagtatayo ng isang palasyo sa buhangin. Sa labas ay mukhang matatag, ngunit sa loob ay mahina.
Ang pananampalataya ay hindi ang problema. Ang problema ay kapag ang pananampalataya ay lumalakad ng mag-isa ng walang kumpanya ng pamamahala sa pananalapi. Karamihan sa mga tao ay hindi napagtanto na ang kakulangan ng estrukturang pinansyal ay isang tahimik na magnanakaw. Isang ina na maling pamamahala, isang ama na walang plano, isang kabataang gumastos ng walang ingat. Lahat sila ay nabubuhay sa parehong siklo ng pagkabalisa at emosyonal na pasanin. Ang Biblia ay malinaw sa pagpapakita na pinararangalan ng Diyos ang kaayusan, kasipagan at pangitain. Ilang beses ka nang humingi ng probisyon ng Diyos, ngunit ipinagpatuloy ang paulit-ulit na mga gawi na walang laman ang sinusubukan niyang ilagay sa iyong mga kamay. Ang kontradiksyon na ito ay lumilikha ng isang espiritual na salungatan na tatawagin ni Solomon na hinamak na karunungan. May malaking pagkakaiba sa pagitan ng pagtitiwala sa Diyos at sa pag-asa na gagawin niya ang responsibilidad ng tao. Iyon ang dahilan kung bakit napakaraming nabubuhay na pagod, bigo at emotionally drained. Bagamat itinuro ni Solomon ang pagiging maingat, marami sa ngayon ang nabubuhay sa awa ng mga simbuyo ng damdamin. Ang puso ay naghahangad ng kaunlaran ayon sa Biblia, ngunit ang mga desisyon ay sumusunod sa lohika ng mundo na naghihikayat sa pagmamadali, pagkonsumo at kabuuang pag-asa sa isang sweldo. At kung tinitingnan ni Solomon ang kanyang pinansyal na gawain ngayon, makakahanap ba siya ng kaayusan o kaguluhan? Kapag ang pananampalataya ay nahiwalay sa pananalapi, ang buhay ay pumapasok sa isang paraan ng patuloy na kaligtasan. Para kang naglalakad sa disyerto na may tumutulo na banga, gaano man karami ang tubig na ipinadala ng Diyos, hindi ito magtatagal. Gayunpaman, kapag ang pananampalataya at karunungan ay nagkakaisa, isang malakas na pagbabago ang isinilang. At tiyak na sa unyon na ito, nagsimula tayong maunawaan na ang kaunlaran ay hindi dumarating nang nagkataon ito ay nililinang. Ngunit upang linangin ito, may katotohanan na kakaunti ang may lakas ng loob na harapin. At iyon ang ihahayag natin sa susunod na seksyon. Kapag napagtanto natin na ang pananampalataya na walang pangangasiwa ay hindi matatag, naiintindihan natin kung bakit napakaraming nabubuhay na naghihintay para sa isang pagbabago na hindi darating. Itinuro ni Solomon na ang karunungan sa pananalapi ay hindi lamang makikita sa pananampalataya, kundi sa pang-araw-araw na pagpili. Maraming nagdarasal na humihingi ng bukas na mga pinto, ngunit nananatiling nakatayo sa harap ng parehong saradong pinto.
Naghihintay ng isang himala na nangangailangan ng paggalaw. Nilinaw ng pananalapi ng Biblia na pinagpapala ng Diyos ang pag-unlad, hindi ang pagwawalang kilos. At ang paghahayag na ito ay nagsisimula ng baguhin ang paraan ng pagtingin mo sa iyong buhay. Ayon sa Biblia, ang kasaganaan ay hindi isang biglaang pangyayari. Ito ay isang proseso na binuo na may pananaw, disiplina at layunin. Ang isang matalinong babae noong sinaunang panahon ay hindi naghintay para sa pag-aani na tumubo ng mag-isa. Siya ay nagtanim, nagdilig, nagbantay at nag-ani. Totoo rin ngayon, ang mga pagpapala ay hindi automatiko. Sila ay isinaaktibo ng mga desisyon. Ilang beses ka nang humingi ng pagbabago nang hindi nagbabago. Ang pagmumuni-muni na ito ay malalim dahil ipinakikita nito kung gaano karaming tao ang nagnanais ng mga resulta ng mga hari habang namumuhay sa mga nakagawiang gawain ng mga tagapaglingkod. Sinabi ni Solomon na ang taong mabait ay nakakakita ng malayo, samantalang ang walang ingat ay natitisod sa sarili niyang landas. Walang espiritual na buhay na hiwalay sa buhay pinansyal. Pareho silang lumalakad na parang dalawang pakpak ng iisang ibon. Kapag nabigo ang isa, nawawala ng lakas ang isa. Kaya naman marami ang nakakaramdam ng pagod. Nananalangin sila ng may pananampalataya, ngunit walang ingat na pinangangasiwaan ang pera. Ang karunungan ni Solomon ay nagbabala sa atin na ang sino mang hindi namamahala sa maliit ay hindi kailanman magsusustento ng marami. At kung ilalapat mo ang prinsipyong ito sa loob ng 7 araw, ano ang magbabago? Ang kasaganaan ay likas na bunga ng mga pagpili na nakaayon sa katotohanan. Ngunit upang gawin ang mga hakbang na ito, kailangan mong makita kung saan namamalagi ang kahinaan ng iyong kasalukuyan at kung saan namamalagi ang lakas ng iyong hinaharap. At tiyak na sa puntong ito ay ibinunyag ni Solomon ang isa sa mga pinakahindi pinapansin na mga haligi ng Biblia. Ang pangangailangang lumikha ng maraming pinagmumulan ng kita, isang bagay na inilarawan niya bago pa umiral ang modernong ekonomiya. Manatili sa akin dahil ang susunod na punto ay magbubukas ng isang mapagpasyang kabanata sa paglalakbay na ito. Isang negosyo, pag-iba-iba ng kita. Kapag naunawaan natin na ang kasaganaan ay nangangailangan ng aksyon, pumapasok tayo sa teritoryo kung saan si Solomon ang pinakadirekta, pagkakaiba-iba ng kita. Hindi niya ito binanggit bilang teorya, ngunit bilang isang espiritual na diskarte. Sa Ecclesiastes, ang matalinong tao ay nag-uutos sa atin na hatiin ang ating bahagi sa pito, maging walo, dahil ang mga sakuna at hindi inaasahang pangyayari ay laging dumarating ng walang babala. Ito ay higit pa sa pang-ekonomiyang payo. Ito ay banal na proteksyon. Depende sa isang sweldo lang ay parang naglalakad sa manipis na yelo, parang ligtas hanggang sa biglang masira. Naunawaan ni Solomon na ang isang mabait na tao ay gumagawa ng mga kanal, hindi mga dam. Sa makatuwid, ang maraming pinagmumulan ng kita ay hindi isang modernong ideya, ngunit isang salamin ng sariling karunungan ng Diyos. Isang ina na natututo ng bagong kasanayan, isang kabataang gumagawa ng digital na bagay, isang lalaking kumikita ng mga nakatagong talento, lahat ay nag-a-apply ng mga simulain sa pananalapi mula sa Biblia. Ilang beses ka nang naghintay para sa isang promosyon, kung kailan maaari kang lumikha ng pangalawang mapagkukunan ng kita? Ang tanong na ito ay tumama ng husto dahil ipinapakita nito kung gaano natin ipinagpaliban ang pinahintulutan na ng Diyos na gawin natin. Ngayon, ang mga landas patungo sa sari-saring uri ay parang mga ilog na laging umiral, ngunit hindi napagtanto ng marami. Mga digital na produkto, mga simpleng serbisyo, pagkonsulta, maliliit na pamumuhunan, mga kasanayan na maaaring gawing extra Christian income. Sasabihin ni Solomon na binabalewala ng mangmang ang kanyang mga talento habang ang matalinong tao ay binabago kahit isang maliit na buto sa isang masaganang ani. Ang modernong mundo ay nag-aalok ng mga tool na hindi kailanman naisip ng mga sinaunang tao, ngunit ang mga prinsipyo ay nananatiling pareho. At kung isa lang sa iyong natutulog na kakayahan ang isaaktibo mo, saan ka ihahatid nito? Ang katotohanan ay ang Diyos ay hindi umaasa sa isang channel upang magbigay. Hindi pinaghihinalaan na tao ang gumagawa. Kapag lumikha tayo ng mga bagong landas, nagbubukas tayo ng espasyo para sa pagpaparami ng mga mapagkukunan at pinararangalan nito ang karunungan ni Solomon mismo. Ang pagkakaiba-iba ay hindi labis. Ito ay matalinong pagsunod at kapag ang pag-unawang ito ay pumasok sa puso, nagsisimula tayong makakita ng isa pang matandang susi na palaging nagpapanatili sa mga pamilya at imperyo, ang kapangyarihan ng lupa at real estate, isa sa pinakamatandang negosyo sa Biblia. At iyon ang mauunawaan mo sa susunod na paksa. Dalawang negosyo, lupa at real estate. Kapag naunawaan natin ang kapangyarihan ng sari-saring uri, Makikita natin kung bakit labis na pinahahalagahan ni Solomon ang lupa at real estate. Para sa kanya, walang kumakatawan sa katatagan tulad ng piraso ng lupa na ipinagkatiwala ng Diyos sa isang pamilya. Itinuring ng buong kasulatan ang lupa bilang isang pangako, ugat at tadhana, isang lugar kung saan ang pamana sa Biblia ay hindi lamang tinatanggap kundi nililinang. Sa sinaunang mundo, ang pagmamay-ari ng lupa ay nangangahulugan ng pagkakaroon ng kinabukasan, layunin at proteksyon, at kawili-wili ang prinsipyong ito ay patuloy na gumagana kahit na pagkatapos ng napakaraming siglo. Itinuring ni Solomon ang lupa bilang isa sa mga negosyong biblikal na pinakanaaayon sa banal na pag-iisip. Mga simpleng kapirasong lupa, maliliit na bahay, produktibong espasyo, bawat metro kwadrado ay kumakatawan sa seguridad at pagpaparami. Sa ngayon, bagaman marami ang naniniwala na ang pamumuhunan sa real estate ay para lamang sa mga mayayaman, ipinakikita ng Biblia na simula pa noong una, ang mapagpakumbabang pamilya ay bumili ng maliliit na bahagi upang bumuo ng isang pamana. Ilang beses mo nang binaliwala ang posibilidad na ito dahil lang sa pagtingin mo sa laki ng iyong kasalukuyang kita? Isa ito sa mga tanong na nagpapakita kung gaano natin minamaliit ang maaaring palawakin ng Diyos. Alam ng isang matalinong babae noong sinaunang panahon na ang lupain ay higit pa sa isang tirahan. Ito ay isang paraan ng paggawa, agrikultura, tuluyan, paupahan, pag-aalaga ng hayop o mga lugar para sa trabaho at probisyon. Ang parehong mga prinsipyo ay nalalapat ngayon, isang murang kapirasong lupa, isang simpleng ari-arian para sa pagsasaayos, mga pamumuhunan sa mga pondo ng real estate, mga lugar na umuunlad. Ang lahat ng ito ay nagdadala ng parehong espiritual na DNA na gumabay sa mga patriarka. Ang kasaganaan ng Kristiyano ay madalas na nagmumula sa mga pagpipilian na tila maliit, ngunit namumunga sa mga henerasyon. Ang lupa ay ang yugto para sa pagpaparami ng mga mapagkukunan at malinaw na nakita ito ni Solomon. Alam niya na walang kasing solid sa pinahihintulutan ng Diyos na maitatag sa lupa. At kapag naunawaan natin ang pangitain na ito, isang bagay sa loob natin ang nagsisimulang maghanap hindi lamang kung ano ang maaari nating bilhin, ngunit kung ano ang maaari nating itayo. Dito umusbong ang isa pang paghahayag na ang pinakamahalagang pag-aari na tinataglay ng isang tao ay hindi ang lupang tinatahak ng isang tao, kundi ang karunungan na dinadala ng isang tao sa kanyang isipan. At ito ay naghahatid sa atin sa susunod na punto kung saan ang edukasyon bilang isang asset ay nagpapakita ng sarili bilang isa sa mga pinakadakilang biblikal na kayamanan. Ikatlong negosyo, edukasyon bilang asset. Kapag naunawaan natin na ang lupa ay matabang lupa para sa pagpaparami, natuklasan natin ang isang bagay na mas malalim. May isang uri ng kayamanan na hindi maaagaw, manakaw o masisira ng sinuman. Tinawag ni Solomon ang karunungan na ito at sinabing ito ay mas mahalaga kaysa sa dalisay na ginto. Ang edukasyon bilang isang asset ay ang hindi nakikitang pundasyon ng biblikal na negosyo dahil ginagawa nitong pinagmumulan ng probisyon ang sinuman. Ito ang tanging puhunan na lumalaki habang ikaw ay natutulog, naglalakad at nabubuhay. At ang pinakakahanga-hangang bagay ay halos palagi nating minamaliit ang panloob na kayamanan na ito. Sinabi ni Solomon na ang karunungan ay nagtataas, nagpoprotekta at nagdudulot ng kasaganaan. Isang matalinong babae sa nakaraan ang nagpasa ng mga turo sa kanyang pamilya na tumitiyak sa katatagan sa loob ng ilang dekada. Ngayon, ang parehong prinsipyong ito ay inihayag kapag ang isang tao ay nagpasya na pagkakitaan ng kaalaman, magturo ng isang bagay na alam na nila, lumikha ng isang simpleng kurso, mag-alok ng mentorship o magbahagi ng mga karanasan na maaaring magbago ng buhay. Ilang beses mo nang binaliwala ang halaga ng sarili mong kwento nang hindi mo namamalayan na maaari itong makabuo ng kita at legacy. Ang tanong na ito ay naglalantad ng isang tahimik na susi sa kasaganaan. Ang karunungan ni Solomon ay nagpapaalala sa atin na ang natututuhan natin ay hindi lamang para sa ating sarili, kundi upang maglingkod, bumuo at magkaroon ng epekto. Sa mundo kung saan dumadaloy ang impormasyon tulad ng walang katapusang mga ilog, anumang kasanayan, pagluluto, pag-oorganisa, pagtuturo, pagpapayo, paglikha, pagsusulat, ay maaaring maging tunay na pinagmumulan ng kaunlaran ayon sa Biblia. Binubuksan ng Diyos ang mga pintuan para sa mga naghahanda sa kanilang sarili at ang edukasyon ay kung paano tayo nagiging may kakayahan sa mga pagkakataong wala pa.
Ang kaalaman ay isang binhi na laging namumukadkad kapag dinidiligan ng may layunin. Kapag naunawaan natin na ang isip ay isang mayamang larangan, napagtanto natin na ang edukasyon ay ang uri ng pag-aari na kasama ng lahat ng iba pang anyo ng kayamanan. At kung paanong ang lupa ay nangangailangan ng kilusan upang makagawa, ang karunungan ay kailangan ding isakatuparan. Ang mismong tulay na ito sa pagitan ng kaalaman at kilusan ang naghahatid sa atin sa susunod na ibinunyag na prinsipyo, ang kapangyarihan ng ekonomiya ng paggalaw, kung saan ang simpleng pagkilos ng paggalaw ay maaaring magbukas ng mga pinto na mananatiling sarado sa mga nakatayo. Pang-apat na negosyo, transportasyon at ang ekonomiya ng paggalaw. Kapag naunawaan natin na ang karunungan ay nangangailangan ng pagkilos, pumapasok tayo sa paghahayag na malinaw na nakita ni Solomon. Walang umuunlad habang nakatayo. Ang ekonomiya ng paggalaw ay palaging isa sa mga pundasyon ng negosyo sa Biblia, mula sa mga caravan na nag-uugnay sa mga kaharian hanggang sa mga landas na tinahak ng mga propeta. Ang paggalaw ay nagdudulot ng mga pagkakataon, koneksyon at probisyon. Sa modernong mundo, isinasalin ito sa transportasyon bilang isang negosyo, kung saan kahit isang simpleng pag-commute ay maaaring maging daan para sa kasaganaan. At binago ng pangitaing ito ang lahat. Ang transportasyon ay palaging kumakatawan sa higit pa sa paggalaw. Ito ay kumakatawan sa buhay, komersyo, pagtatagpo at pagpapalawak. Ang mga kotse, motorsiklo, bisikleta o kahit na paglalakad na nagdudulot ng trabaho, lahat ay nagtataglay ng parehong espiritu na gumabay sa mga sinaunang mangangalakal. Marami ang naniniwala na yaong may malaking kayamanan lamang ang uunlad, ngunit ipinakikita ng Biblia na gumamit ang Diyos ng mga simpleng bangka, karaniwang hayop, at improvised na daanan upang ilipat ang mga tadhana. Ilang beses mo nang hinayaang dumaan ang mga pagkakataon dahil lang sa hindi ka kumilos? Ang tanong na ito ay nagpapakita ng isang malalim na espiritual na susi. Ang kasaganaang Kristiyano ay kadalasang nagmumula sa kahandaang maglingkod. Ang mga sumusulong upang maghatid, mag-organisa o mag-alok ng lokal na suporta ay nagiging sagot sa mga tunay na pangangailangan. Ngayon, ang kadaliang kumilos ay nagbubukas ng mga pinto sa pamamagitan ng mga paghahatid, pribadong transportasyon, logistic ng kapitbahayan, suporta para sa mga matatanda, tulong sa maliliit na negosyante, at maging ang koordinasyon ng ruta. Ang karunungan ay namamalagi sa pagkilala na kung ano ang mayroon ka na, panahon, kalusugan, kagustuhan, o kahit isang simpleng sasakyan, ay maaaring gawing isang pagpaparami ng mga mapagkukunan sa mga kamay ng Diyos. Ang paggalaw ay nagdudulot din ng kamalayan. Kapag lumabas ka, nakikita mo. Kapag naglilingkod ka, natututo ka. Kapag lumakad ka, natuklasan mo ang mga landas na dating nakatago. Alam ni Solomon na pinagpapala ng Diyos ang mga kumikilos ng may layunin. At kapag pinagsama mo ang paggalaw, karunungan at pagkilos, isang bagong espiritual na yugto ang magbubukas sa iyong harapan. Ngayong napag-usapan na natin ang apat na hindi nagkakamali na mga prinsipyo ng negosyo, nananatili ang isang huling bahagi ng paglalakbay na ito, ang huling pagmuni-muni na maaaring matukoy kung mananatili ka kung ano ka o magsisimula ng bagong kwento. Matapos lumakad sa apat na haligi na sumusuporta sa hindi nagkakamali na mga negosyo na inihayag ng karunungan ni Solomon, ang tanong ay lumitaw na kailangang harapin ng bawat tao sa harap ng salamin. Ano ang gagawin mo sa kaalamang ito? Palaging ipinapakita ng Biblia na ang tadhana ay hindi nagbabago sa pamamagitan ng mga pangako ngunit sa mga desisyon. At ngayon, ang desisyon ay nasa iyong mga kamay. Magpapatuloy ka ba sa pag-iipon ng utang o magsisimula ka bang mag-ipon ng karunungan? Ang tanong na ito ay umaalingawngaw dahil ito ay nagpapakita kung saan ang iyong buhay ay tunay na nakaangkla. Marami ang gumugugol ng mga taon sa pamumuhay sa autopilot, paulit-ulit na mga pagpipilian na nakakaubos ng kapayapaan, lakas at layunin. Ilang mga pagpipilian ang ginagawa mo araw-araw, walang karunungan? Ilang pinto ang nananatiling nakasara hindi dahil sa kawalan ng pananampalataya, kundi dahil sa kawalan ng pangitain? Nagbabala si Solomon na ang karunungan ay sumisigaw sa mga lansangan, ngunit kakaunti ang nakikinig. Nabubuhay ka ba para mag-ipon o mag-iwan ng legacy? Pag-isipan ito, ilang piraso ng payo ang sinusunod mo nang hindi alam kung saan nanggaling ang mga ito? Ang pagmuni-muni na ito ay nagbubukas ng mga landas sa malalim na muling pagtatayo. Kung pagmamasdan ni Solomon ang iyong buhay ngayon, ano ang sasabihin niya tungkol sa iyong mga pagpili? Makakakita ba siya ng isang alipin na nahihirapang mabuhay o isang hari na natututong mamuno? Ang Diyos ay palaging nagbibigay ng mga binhi, ngunit ang hinaharap ay nakasalalay sa kung paano mo ito itinanim. Nabubuhay ka ba para makaipon o para magkaroon ng epekto. Ang tunay na kaunlaran, ayon sa Biblia, ay hindi tungkol sa pera, kundi tungkol sa pagkakahanay ng pananampalataya, layunin at pagkilos. Ang bawat prinsipyong narinig mo rito ay maaaring maging susi kung pipiliin mong gamitin ito. Kung ang video na ito ay nagdulot ng isang bagay sa loob mo, oras na para kumilos. Mag-subscribe sa channel, i-activate ang notification bell at sundin ang paparating na mga turo ng karunungan sa Biblia. Kung naniniwala ka na ang karunungan ni Solomon ay ang tunay na landas sa pag-unlad na may layunin, huwag palampasin ang anumang mga lihim. Panoorin ang susunod na iminungkahing video at ipagpatuloy ang paglalakbay na ito dahil ang mga nagdesisyong lumago, nakahanap ng mga pintuan na hindi nila alam na nag exist. Kung ang mensaheng ito ay sumasalamin sa iyo, isulat sa mga komento, "Pinipili kong umunlad ng may karunungan." Ipahayag at isaaktibo ito sa iyong buhay ngayon.